Salamat, mga abala ako sa inyo. Salamat. Thank you, thank you. Tap, tap, tap.
Ang ginagawa ni Mama? Ayun.
Tap, tap, tap. Oh, tap, tap, tap. Ito ba na? Ano pa ba yun?
Anong ginagawa mo, Mama?
Ha?
Anong ginagawa mo?
Ito, nagtatap, tap, tap. Nag-join, join, join.
Saan? Sa TikTok?
Sa TikTok.
Hmm?
TikTok. Gusto kong maging tok tik, ano, TikTok.
<laughs> TikTok. <laughs> Ay, mga TikTok ka. Naka-live ka nga sa TikTok mo.
Tik, TikTok. Ay, may TikTok na nabanggit ko. <laughs> Tap, tap, tap. Thank you, thank you sa join, join, join. <laughs> Salamat ha. Pasensya na kayo ha. <laughs> Trip-trip lang ba to? <laughs> Masaya lang ako sa ginagawa ko. <laughs> Sinasamantala ko lang yung panahon kong oras ko ngayon.
Tulog kasi.
<laughs> Kasi may tulog ko. <laughs> Tulog yung alaga. Yung apo ko. Share. Tap, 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 share, share, share. Wala.
Ano man yan?
Hi. Ano yan?
Tangos daw ang ilong, Mama.
Ay, matangos ang ilong ko, siyempre.
<laughs> Nagparetoke ka ba ng ilong, madam?
Oh, hindi. <laughs> Hindi ako nagparetoke. Original yan.
<laughs>
Original yan. Hindi ako, ang sakit ata nun. <laughs> Hindi, ayaw ko nga magpa-injection. <laughs> Bata pa ako, natakbo pa ako.
<laughs> Sabi niya, matangos kasi, madam, bagay sa'yo.
Ay, thank you, thank you. Thank you, ha, thank you.
Oh, pinaglay ka kasi
Kaya lang wala pa akong pangregalo. <laughs> Kayo pang magbibigay. <laughs> Biro lang. <laughs> Wala ka. <laughs> Thank you, thank you sa papuri. <laughs> Kahit hindi totoo ba? Kayo nagagandahan, <laughs> ako hindi. Kayo, ako ang nagagandahan sa inyo. <laughs> Tap, tap, tap. Share, share, share. Thank you, thank you. Tap, tap, tap. Ano pa ba yun? Tap, tap, tap. Share, share, share. <laughs> Okay lang, manood kayo. <laughs> Huwag kayo magsasawa. <laughs> Pag nagsawa kayo, matulog lang kayo. Nandito pa rin ako gising. <laughs> Tap, tap, tap. Share, share, share. Tap, tap, tap.
Ayun, dami nag-join.
<laughs> Tap, tap, tap. Share, share, share. Diyan lang kayo, ha? <laughs> Panood. Mag-join lang kayo sa akin. Kasi masaya lang ako sa ginagawa ko. Ito lang libangan ko eh. <laughs> Mamaya, ando na naman ako sa mga alaga kong pig. <laughs> Ngayon, ano ba alaga ko ngayon? <laughs> Tao. Mamaya, mga pig naman ang babahugan ko. Tap, tap, tap. Share, share, share. Ay, join, join, join. <laughs> Ano, join, join, join. Tap, tap, tap. Share, share, share with the roses. Or ano, kahit ano.
With the Roses.
Baka doon kayo manood, hindi na sa akin. <laughs> Kasi mas maganda yung kaysa sa akin. <laughs>
Tama, tap, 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 share, share, share.
Tap, ano? Tap, tap, tap. Ano siya kung tap, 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 tap. Share, share, share. Thank you, thank you. Kahit wala pang share. Ano ba yun? Wala pang...
Thank you for the join. Thank you for the join.
Ah, thank you. Thank you for the joy. <laughs> English yun. Hindi ako marunong mag-English. Pasensya na. <laughs> Hindi ako marunong.
<laughs> May nag-chat na ba sa'yo?
<laughs> Oh, wala na.
Wala. Wala pa.
Naghinto na kayo.
Nagjo-join-join lang sila.
Ano? Don't join.
Nagjo-join na, nanonood lang sila.
<laughs>
Ayan guys, tap, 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 share, share, share.
Hello, hello. Guy, guy. Tap, tap, tap.
<laughs> Guys, guys, guys.
<laughs>
<laughs> Tama na, thank you na. Ulitin mo yun sa'yo.
Thank you.
Okay na, okay lang kahit wala kayong ibigay na rose.
Thank you, thank you.
Basta mag-join.
Okay, okay na lang. Kahit wala kayo binigay sa akin, Rose. Okay lang. Thank you lang. Basta dyan lang muna kayo. <laughs> Wala na.
Swipe daw.
Ah.
Pag kin-swipe mo,
Hindi swipe ko. Paano?
tapos balik. Pwede mo siya i-swipe. Pwede mo siyang... Ulit-ulitin mo na yung sinabi mo kanina.
Ay, tap, tap, tap. Share, share, share. Thank you, thank you. Diyan lang kayo. Ha, kayo aalis. Ha? Nandito rin ako. Hindi ako aalis. Hindi ko kayo aalisan. Hindi ko kayo aalis dyan. Tap, tap, tap. Share, share, share.
Sige ba, sige.
Tap, tap, tap. Share, share, share. Share, share, share. Sinasamantala ko lang ito, ha? Thank you, thank you, thank you. <laughs> Tap, tap, tap.
Kasi tulog ang apo ko.
Share, share, share. Thank you, thank you, thank you. Nanonood kayo sa akin. Nagjo-join kayo. Tap, tap, tap. Napansin niyo rin ako. Salamat. Thank you, thank you. Single mom, icon, ay icon, Mr. Magkero, Herinsin, Sinones, sabi, Hana David, thank you, thank you. Tap, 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 share, share, share.
Medyo laksa mo yung boses mo.
Ano pa sasabihin ko? Karito, ano? Helen Gionones, Card 22, Hana David, thank you, thank you, share, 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 tap, tap, tap. Share, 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 thank you, thank you sa mga pang-aabala ko sa inyo. Tap, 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 share, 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 thank you, thank you, thank you, thank you sa star. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ay, salamat, napansin niyo rin ako. Salamat, thank you, thank you. Ito ang libangan ko. Ay, salamat. Salamat talaga. <laughs> Salamat, salamat sa inyong lahat. Hindi ko na, yung iba hindi ko na mabasa. Jose Samuel, salamat, salamat na talaga sa inyo lahat, lahat na talaga. Pero nakikita ko yung mga pangalan niyo. Alam ko kung sino kayo. Tandaan ko kayo. Thank you, thank you, thank you. Tap, tap, tap. Share, share, share. The roses. Ano pa ba yung aking sasabihin? <laughs> Tap, tap, tap. Share, share, share. Thank you, thank you. Salamat. Thank you, thank you. Tap, tap. Maripi Balangday. Nararisana. Oh, si Manda. Dave, Adidario Brioso. Parang kilala ko na ata kayo. <laughs> Join, join, join.
<laughs> Familiar yung pangalan mo.
Parang familiar mga pangalan niyo sa akin yung iba. Thank you, thank you, thank you, <laughs> thank you.
Tama, kailangan mo kalbo.
<laughs> Parang iba familiar na. Thank you, ayun yun, thank you, thank you, tap, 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 join, join, join. Ano pa ba?
Ano pa ba?
<laughs> Ano pa ba yung tap, tap, tap?
Wala pa nag-send mo, di ba? Pag may nag-send na, thank you for the
Tap, share, share, share. Thank you, thank you. May naiyak na ata. Tingnan pakinggan mo. Tap, tap, tap. Share, share, share. Tap, tap, tap. Share, share, share. Thank you, thank you. Salamat. English, Tagalog. Tap, tap, tap. <laughs> Share, share, share. Salamat. <laughs> Nabulol na. Thank you, thank you. Salamat sa mga share nyo, sa mga join nyo. Salamat. Salamat sa mga binibigay nyo sa akin. Thank you, thank you.
Kahit wala pa.
Kahit wala pa, okay lang. <laughs> Maghintay man ako kahit kailan. <laughs> Basta nandiyan lang kayo. Okay lang kung kailan nyo ako bigyan. <laughs> Pag hindi nyo pa type, okay lang din. <laughs> Basta ako, type ko kayo lahat. Thank you, thank you. <laughs> Tap, tap, tap. Join, join, join. Kahit ayaw nyo sa akin, gugustuhin ko kayo. Tap, tap, tap. Thank you, thank you. Kung ayaw nyo sa akin, gustong gusto ko naman kayo. Thank you. Join, join, join. Tap, tap, tap. Join. Tap, tap, tap. Saan kayo naroon? Kahit saan lugar kayo, nasaan kayo. Okay lang. Salamat. Ingat kayo. Join, join, join. Tap, tap, tap. <laughs>